Mga kababayan, naiisip niyo po ba kung bakit gano'n na lang katindi ang galit ni Quiboloy kay P B B M? Kasi kung uobserbahan natin, wala naman tayong nakikita o nalaman na ginagawang kung anuman na pwedeng ikagalit ni Quiboloy dito kay uh, Pangulong Bongbong Marcos. Lumabas lang po ito mula nung nagkakaroon na ng issue, kaso, dyan sa Kongreso, itong, itong kanyang S M N I. <clears throat> Pero mas gumrabe po, mas tumindi po ang nakita natin, nakitaan natin ng mas matinding galit itong si Quiboloy kay P B B M dito ng mga panahon ng uh, pinapatawag na siya sa Senado para sagutin yung mga umaas, nag-aakusa sa kanya. <clears throat> At ang nagpatawag po ng hearing na yan, ay hindi naman si P B B M, kundi si Risa Hontiveros, yung Senado. Ni hindi nga natin marinigan, maringgan si P B B M ng komento man o ano, kahit ano. Kumbaga wala siyang kinalaman dyan dahil isa pa, si P B B M ay nasa executive department at itong Senado ay legislative na kumbaga alam natin na walang pakialaman yan pagdating sa trabaho. Magkahiwalay, magkaibang uh, branches of government. <clears throat> Ngayon, itong hearing na ito tungkol kay Quiboloy, hindi naman po sana ito puputok <clears throat> itong uh, mga nakatago palang lihim ni Quiboloy kung hindi dahil sa Senate hearing. <clears throat> At kailan ba nag-umpisa na nasilip itong mga issue, mga lihim na kababalaghan na ginawa ni Quiboloy sa kanyang mga miyembro, lalo na sa kababaihang miyembro? <clears throat> Ito po'y dahil doon sa naunang hearing na related din sa kulto. Ito baga pong sa yung uh, issue kay Senior Aguila. Na ngayon nga po, nung uh, nagawang maipakulong ng Senado ni Risa Hontiveros, itong si, si Senior Aguila, doon po nagkaroon ng lakas ng loob yung mga biktima, mga biktima ni, ni Quiboloy, lalo na yung mga kababaihan na nang nabiktima sila ay mga, mga bata pa sila.
Mga teenagers. Ngayon siguro, nasa mga thirty years old na or malapit na sa thirty. Pero nung nabiktima sila ni Quiboloy, mga nasa <coughs> at least twelve, thirteen, fourteen, fifteen years old. At dahil nga po dyan, <clears throat> dahil dito sa naging issue ni Senior Aguila na naipakulong ng Senado, eh nabuhayan po ng loob itong mga, mga biktima ni Quiboloy na matagal na panahon na po naghahanap ng hustisya. Di ba nga yung uh, ila, ilang biktima ba ni Quiboloy ang naghain ng reklamo doon sa Davao City na walang nangyari dahil siyempre, alam na natin, kaharian ni Quiboloy, ni Quiboloy at ni Duterte, itong Davao, kaya wala kang panalo dyan. Ngayon, dahil nga po dito sa uh, pagkakaroon nitong uh, issue na, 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 naungkat or na na-expose na issue tungkol dito sa kulto ni Senior Aguila. At yun nga, nagkaroon ng hustisya yung mga biktima. Kaya nagkaroon ng lakas ng loob yung mga biktima rin ni Quiboloy. Kaya sila lumapit kay Senator Risa Hontiveros. At ito na nga po yun. Kumbaga, nasaan ang connect ng kas ng problema ni Quiboloy kay Bongbong Marcos? Pero ngayon po, mas galit siya, si Quiboloy, kay President Bongbong Marcos kaysa kay Risa. O galit din siya kay Risa Hontiveros. Pero mas matindi ang galit niya kay P B B M kaysa kay Risa Hontiveros. Tingnan mo, naka, na, nakarating pa sila ng uh, pagrarally para patalsikin sa pwesto si P B B M. Ganon katindi ang galit ni Quiboloy. Alam niyo kung bakit? Ganito po yun eh. Nung nagsasasalita na po itong si Quiboloy ng mga paninira at uh, yung pagbabatikos niya kay P B B M, madalas niya pong banggitin yung kanyang panunumbat, yung uh, sinabi, sinasabi niya na kung hindi dahil sa S M N I, kung hindi dahil sa kanya, hindi mananalo si P B B M. Which is not true. Nakatulong man. Nakatulong man siguro.
Dahil kahit papano, okay, aminin, ako aaminin ko, nakatulong yung S M N I na marinig, marinig ang uh, plataforma ni, P, ni B B M noon dahil sa naibigay sa kanya na fair treatment doon sa mga debate na ginawa ng uh, S M N I. Kasi nga po doon sa mga ibang uh, T V networks, wala namang kakwenta-kwenta kasi yung mga ginagawa, mga ginawa nilang political interviews, debate. Wala, wala namang kwenta. Hindi maganda. Totoo po na maganda, world class sa totoo, yung uh, political debate na inorganize ng S M N I. Maganda naman po talaga, pang world class. At doon po, na, na napanood natin at narinig natin ng husto yung boses ni P B B M. Kumbaga, talagang nagkaroon siya ng platform na mag, mag, magtatrato kay P B B M ng pantay with the other candidates. Pero hindi naman po ibig sabihin na yun talaga ang nagpanalo kay B B M. Alam mo, Quiboloy, kahit wala po yung uh, inorganize ninyo na political debate na oo, napakaganda, napakagaling, aminado ang lahat. Walang binatbat yung mga inorganize ng mga mas malalaking networks. The best po yung uh, sa inyo, sa S M N I. Okay. Pero, hindi nyo po pwedeng ipanduro yan kay P B B M na kung hindi dahil doon, hindi mananalo si P B B M. Nakatulong din. Pero, hindi yon ang talagang pinakang factor. Pastor Quiboloy, nanalo si P B B M dahil talagang mananalo na siya. Matagal nang inabangan. Matagal nang hinintay ang pagbabalik ng Marcos. Kita mo? Tingnan nyo sa ibang mga T V networks noon. Di ba parating ini-invite nila si P B B, si B B M noon na mag-attend naman sa kanila ng kanilang padebate? Kasi hindi nag-a-attend si P B M. Bakit kamo? Kasi nga, binabastos siya.
Ang hindi ko makalimutan noong twenty sixteen na Vice Presidential Debate kung paano siya binastos ni Leni Robredo at ni Cayetano. Halos para siyang tinitiris doon sa entablado at gustong-gusto namang panoorin yon nung media. Dahil, di ba, mga galit sila sa Marcos. Tapos, nung hindi ayaw mag-appear ni P B B M, ni B B M noon, sa kanilang mga padebate, pag wala si B B M doon sa programa nila, di ba mababa ang views nila? Pero pinili ni B B M na mag-appear sa S M N I, grabe ang views. Kaya, Pastor Quiboloy, huwag nyo namang sumbatan si P B B M na kung hindi dahil sa inyo, hindi siya mananalo? Of course not. Ang totoo po niyan, Pastor, si P B B M ang nakatulong sa S M N I mo. Dahil ang S M N I noon, kahit ako hindi ko yan kilala. Hindi ko alam na mayroon palang S M N I. Hindi naman kayo sikat noon. Sumikat kayo dahil doon sa mga political debates na inorganize nyo. Na talagang uh, tambak yung na, naaani ninyo na views worldwide dahil sa presensya ni Bongbong Marcos. Alam namin yan. Kaya huwag kayong, uh, huwag kayong masyado kayong ano eh, believe sa sarili na, hello, ikaw ang nakapagpanalo kay B B M? No way! thirty-one million ang bumoto kay B B M. Sabihin na natin na ilang miyembro mo. Ilan ang miyembro mo, Pastor? Wala namang naniniwala na seven million eh. Maaring seven million pero lahat-lahat na yun buong mundo. Na hindi naman lahat ng miyembro mo ay mga Pilipino voters. Di ba? Iba-ibang bansa. Hindi naman sila botante. Sabihin na natin mayroon kang three million voters na nakadagdag doon sa mga bumoto kay B B M dahil nga dyan sa black voting na ginagawa ninyong mga kulto. O, three million halimbawa, nakuha ni B B M dyan sa, sa iyong uh, kingdom. O di, kung wala kayo, kung wala ang boto ninyo, meron pa rin naman siyang twenty-nine million, panalong-panalo pa rin kumpara kay Leni Robredo. Kaya huwag kang magmalaki. Huwag kang nanunumbat. Mahihiya ka, pin-, alam mo, pinagtatawanan ka namin.
Kami nakakaalam, kami ang nakakaalam na mga Marcos loyalist na ang nagpapanalo kay B B M, kahit na kay Duterte noong twenty sixteen, ang nagpapanalo, Marcos loyalist. Matagal na, para malaman ninyo, matagal nang inaabangan, nineteen eighty-six pa, nung lumabas ng Malacanang yung pamilya Marcos, dating inaabangan na ng mga tao yung pagbabalik ng Marcos sa Malacanang. For your info, hindi ikaw ang nagpasikat kay Bongbong Marcos. Dati na siyang sikat. Di ba? Dati nang sikat ang Marcos. Sino ka? Sino ka, Quiboloy? Sa Davao ka lang naman kilala eh. Hindi nga kita kilala eh. Nakilala lang kita noong twenty twenty-two campaign. Dahil dyan sa mga padibate. Pasalamat ka pa nga kay Bongbong Marcos dahil nag-appear siya sa network mo. Siya, sa totoo lang, ang nagpasikat sa'yo. Sa S M N I. Hindi ka naman kilala. Ipaalala ko uli, ano ang sinabi ni Banayo, yung campaign manager ni Isko? Dahil ini-invite ninyo si Isko na ma-interview ng S M N I, di ba ayaw ng campaign manager niya na si Banayo? Ano ba niya yung, sino ba yung S M N I? Meron bang one thousand subscribers yan? <clears throat> Di ba? Kung maalala nyo, nagtampo pa nga, nagalit pa nga kayo dun kay Banayo eh. Oh. Wag, wag ka nga. Wag kang assuming, Quiboloy, na ikaw ang nagpapanalo. Mayaya ka naman. Mayaya ka sa pinagsasabi mo. Baliktad. Si Bongbong Marcos ang nagpasikat sa S M N I at sa'yo. Kaya kita nakilala at ang S M N I dahil kay Bongbong Marcos. Ngayon, alam ko kung bakit gano'n na lang katindi ang galit mo kay Bongbong Marcos na to the point na sinusumbatan mo. Na kesyo kung hindi dahil sa'yo, hindi siya nanalo. Ikaw kayo ang nag, yung kingdom mo ang nagpapanalo. Excuse me. Mayaya ka naman sa balat mo, pastor. Kaya ka galit na galit ngayon at kaya mo, kaya mo sinuportahan si Bongbong Marcos. Sa totoo lang kaya, kunwari sumuporta ka, alam mo, alam mo na mananalo siya.
Bakit? Kung alam mo bang kulelat si Bongbong Marcos, magsusupport ka? Eh hindi ka naman nga kilala ng mga tao. Yung S M N I hindi kilala. Paano ka susuporta? Kaya ka sumuporta dahil alam mo na mananalo si B B M. At kapag nanalo si B B M, dahil ikaw ay naka, nakatulong ng husto, na ayon nga sa'yo, sa pagdi-daydreaming mo, ikaw ang nakapagpanalo? Maniningil ka eh. Kasi alam na alam mo sa sarili mo na may mga ginagawa kang kabalbalan sa likod mo. Di ba? Alam na alam mo na walang lihim na hindi nabubunyag. Di ba? Ang bagoong, balutin mo man ang husto ng doble-doble, pag nabubulok na yan, talagang mangangalingasaw. Doon ka takot. Alam mo may mga kabalbalan ka. Kaya, kaya ka sumuporta ng isang kandidatong malakas at sure win. Dahil di ba, twenty eighteen pa dating may, may kaso ka na sa Amerika. Siyempre naghahanap ka ng tagapagligtas ng kaluluwa mo. Di ba? Nakita mo kay Bongbong Marcos na ito ang aking savior. Kaya mo sinuportahan. Akala mo, akala mo mapapahinuhod mo si Marcos. Akala mo makakapaningil ka. Akala mo mapapa, mapagbibigyan ka niya sa mga, kagaya ngayon, na ito na nga yung kinakatakutan mo, di ba? Yung iniisip mo na balang araw, li, malalaman at malalaman, sisingaw at sisingaw yung itinatago mo. Ito yung panahon na inaasahan mo na mayroong magliligtas sa'yo. Dahil malakas ka sa Pangulo, akala mo, ipagtatanggol ka niya. Eh hindi eh. Di ba? Kaya gano'n na lang ang galit mo kasi wala kang nakikitang suporta from P B B M. Yun ang hinihintay mo eh. Eh, hindi nakikialam si B B M eh. Gusto mo kasi makialam siya, ipatigil niya. Gusto mo ipatigil ni, ni Bongbong Marcos itong ginagawang mga hearing-hearing at mga kaso-kaso. Kasi nga mahilig kayo dyan sa Davao, mahilig kayo sa palakasan. Tama hindi?
Palakasan. Yun ang the name of your game is palakasan. Kayo, dyan sa iyong kingdom, kingdom ninyong dalawa ni Duterte, yun ang gusto ninyo. Yan ang sistema ninyo, yan ang sistema ng panggugobyerno ninyo, yan ang sistema ng iyong kaharian, dyan sa Davao. Puro kayo palakasan. Diba? Palakasan system. Kaya nung hindi, nung nakita mo na walang ginagawa si B B M, nakita mo na wala kang pag-asa, wala kang kapag-pag-asa na ililigtas ka ni P B B M. Kaya ka galit. Kaya gusto mo siyang patalsikin para mailuklok si Sara. Dahil si Sara, for sure, ligtas na ligtas ang kaluluwa mo. Di ba? Mga kababayan? Tama hindi? Kaya nga, nagpupumilit sila, todo ang paninira nila kay Bongbong Marcos dahil gusto nilang mawala si Bongbong Marcos sa Malacanang nang sa ganon si Sara Duterte ang ipapalit. Nang sa ganon, ligtas sila lahat sa mga kabalbala nila. Yun ang totoo kung bakit galit na galit itong Quiboloy at Duterte sa Bongbong Marcos. Okay? Tama hindi mga kababayan? Yun lang po. Thank you and keep on watching.